So, good day sa inyo lahat mga partners. So, for today's video, panibagong tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, lalong-lalo na dito sa ating mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau sa BJMP. Okay, so ngayong araw na to ay meron naman po tayong bagong pag-uusapan at syempre tips at gabay na rin para sa mga aspirant applicant natin dito sa BJMP. So ano nga ba yung pag-uusapan natin ngayon? One topic natin ngayon. So ito ay regarding ito sa okay, trabaho naming mga BJMP. Okay? So dito sa video na ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga designation, okay, o trabaho na maaari ninyong ma-encounter kapag kayo ay naging isang ganap ng BJMP. Okay, so syempre, bago natin umpisahan yung ating pag-uusapan o yung ating topic, ay ipapasok muna natin yung ating intro. Let's go! So, good day again mga kapartners. So, ngayong araw mga partners, nabanggit ko nga kanina, is pag-uusapan natin yung regarding sa trabaho ng isang jail officer. Okay? O yung designation namin. Okay? At syempre, doon sa mga nag-aantay ng topic na ito, kung ano nga ba yung mga trabaho o designation ng isang jail officer. Okay? Para syempre, kapag ka soon to be, okay, na kayo ay naging ganap ng isang BJMP, ay meron na kayong idea kung ano yung papasukin ninyong trabaho dito sa BJMP. Okay, so ito babanggitin ko, okay, dito lahat umiikot yung trabaho o ang designation ng isang jail officer. Okay, so umpisa na natin mga partners. So pasensya na kayo, meron tayong kopya. Okay, so syempre para malinaw at maganda yung flow ng ating topic ngayong araw. Okay, so jail unit operations. Okay, dito na umiikot ang kabuuan ha. So first is administrative section. Okay. Second is security and control section. Okay. Welfare and development section. Health service section. At syempre, community relations service section. Okay, so syempre, isa-isahin natin yung nakapaloob dito. Okay, uunahin natin sa Administrative section. So, ayan, sa picture, makikita ninyo po. So, dito sa administrative section, it means admin, okay? So, pag sinabi natin admin, dito na papasok sa atin yung mga paperworks. Okay? So, mga partners, bali nag-iba lang tayo ng venue, pero babalik din tayo mamaya doon sa itaas. Okay, so tuloy natin yung ating topic regarding sa administrative section. Okay, sa administrative section mga ka-partners ay dito nakapaloob yung iba't ibang klase ng designation o trabaho na mai-encounter ninyo kapag nasa BJMP na kayo. Okay, so unahin natin dito ang admin. Okay, so ang admin, ang trabaho ng admin ay sila ang nagbibigay ng mga LO o letter order sa bawat activities na gagawin natin, especially sa outside. For example, sila ang nagbibigay ng LO o letter order sa mga mag-e-escort, kung sino yung mga designated personnel na mag-e-escort sa ating kliyente sa PDL. Okay? So, sila ang nagbibigay niyan, and then sila din ang nag-disseminate ng mga comos and memo galing sa higher headquarters. For short, okay, sila the rest ang paperworks, okay? Pagdating sa admin, yan ang trabaho ng admin. Okay, lahat ng halos ng paperwork sila ang gumagawa. Okay, consolidation ng mga reports, monthly reports, okay, dissemination, yan, sila ang naka-in-charge dyan ng admin section. Okay, so sa mga as parang applicant natin dyan na ang gustong trabaho ay pang-office, so fit sa inyo itong admin section na ito. Okay, susunod nating designation o trabaho ng isang jail officer, okay, records officer. Ayan, so itong records, isa ito sa maseselang natin trabaho dahil halos lahat ng records ng nakakulong natin is ikaw ang in charge. Okay? Ikaw ang in charge, okay, sa pag-receive ng commit from other agencies like example, PNP, okay, CIDG, PDEA, yan, ikaw ang mag-receive. Okay, syempre, bago mo i-receive, i-check mo muna halos lahat ng kanilang papers. Lahat ng papers ng mga PDL na kinumit. Para syempre, kompleto ka at hindi na pabalik-balik. Okay, hindi ka na manghihingi ulit ng mga kulang na requirements. Yan. And then, ikaw rin ang in charge, okay, as a records officer sa pagpapalaya ng ating mga PDL. Okay? Ikaw ang may authorized dyan. Okay, dapat monitored mo kung sino-sino yung mga lalaya. At syempre, isa ka rin sa mga magdi-disseminate, okay, na kung merong face-to-face hearing kinabukasan, sunod na araw, ikaw ang in charge dyan. Okay, sa pagdi-disseminate ng info, kung kailan ang may mga hearing, kung ilan ang may hearing, kung ilan ang lalaya. Yan, ikaw ang in charge dyan. So, kaya nasabi ko maselan dahil kapag dapat alam mo kung na-serve sentence na ba ng isang PDL yung kanyang kaso. Okay, at syempre, as a records officer, dapat monitored mo ang Gmail account natin dahil lahat na ng ating communication is through Gmail na po tayo or email na. Okay, so, ayan, bago umuwi o ba, pag pumasok, check agad ng email. Yan ang ginagawa ng records natin para syempre ma-update agad kung ano yung mga immediate na activities dito sa records. Okay? So, ayan, kung gusto nyo, yan, kung gusto nyo yung trabaho ng records, so, why not, di ba? Kung fit kayo dyan, mga aspirant applicant o mga kapartners natin dyan. Yan ang trabaho ng records officer. Medyo maselan, talagang maselan talaga. Dapat talaga nire-review mo ang mga kaso at tinitignan mo yung mga kaso ng ating PDL para wala tayong makaligtaan na kaso. Okay, overlapping ng kanilang staying sa loob ng jail facility. Okay, so syempre, kung mayroong records, meron niyang pinsan or kapatid. Ito yung tinatawag natin para legal officer. Ayan. So, ano nga ba ang trabaho ng paralegal officer? So, for me, as a experience, okay, sa paralegal, sila yung nagkukompute o sila yung nagbibigay ng GCTA, Good Conduct Allowances, okay, sa mga PDLs natin. So, paano nga ba binibigay yun? So, once na isang PDL sumasali sa mga activities ng kinakandak ng ating jail, ay nabibigyan sila ng GCTA. Automatic yan. Okay? Automatic yan sila nabibigyan. And, syempre, bilang isang paralegal officer, no, kayo, isa kayo sa mga board, okay? Board of Discipline, mga ganon. For example, may nagawang hindi nilabag ang isang PDL sa rules and regulation ng jail facility natin, no? Ibo-board yan sila kung ano yung kanilang punishment, no? Kung tatanggalan ba sila ng GCTA, okay? Kung ano man ang pwedeng tanggalin na privilege ng isang PDL, okay? So, yan ang trabaho ng isang paralegal officer. Okay? And then, syempre, isa ka rin sa mga mag-i-interview sa mga PDL natin. Pero syempre, alam mo rin dapat yung background ng isang PDL. Okay, kung kailan lalaya, at ikaw rin ang magbibigay sa records, okay, kung itong PDL na to ay na-serve na niya ang kanyang sentence sa loob ng piitan. Ayan ha. So, first natin is, i-recap ko lang, admin office, no? Admin, records officer, and paralegal officer. Okay. So, dito, pasok din dito ang CRS. Okay? So, ang CRS, sila naman ang in charge. Okay? Mamaya, babanggitin ko rin dito sa community relation. Okay? Sila ang magpapareceive o makipag-coordination sa local natin kung ano yung mga activities outside natin. Yan ang trabaho ng CRS officer. Okay? So, mamaya, itatakal naman natin yun. Okay, so dito, pasok din dito sa administrative section natin ang trabaho na Intel, no? So, intelligence officer. So, dito, lahat naman ito masiselan. So, pag intelligence officer ka, kailangan alam mo ang nangyayari sa loob ng jail, hindi lang sa loob, pati sa labas. Kung ano man threat na pwedeng makapekto sa loob sa jail facility, no? So, dapat maging ano ka, tagapagmasid, okay? Mata ka ng jail, okay? Mata ka ng jail, mata ka sa loob, mata ka sa labas. Okay, kung may threat man galing sa labas, kailangan ibato magandang info sa warden natin. So, sa warden o ng warden ng isang jail facility. Okay, para syempre ma-prevent natin yung ganong klaseng threat. Ayan. Maagapan agad natin yung trabaho ng. Tapos, and then, trabaho din ng isang jail intelligence officer, no? Isa sila sa nagkakandak, no, ng background investigation sa mga aplikante natin. So, binibigyan sila ng letter order o LO na mag-conduct sila ng from regional office, mag-conduct sila ng background investigation sa nasasakupan nila sa lugar. For example, ikaw ay jail intelligence officer ng Manila. So, ikaw ang in charge sa mga aplikante na taga Manila. Okay? Manila City. Ayan. So, sa Maynila, yan, ikaw ang in charge, ikaw ang, kung ilang kayong intelligence officer, kayo ang magkakandak nun ng kanilang background investigation. Okay, sa loob naman, ganun din. Kung may mga incident, dapat before, dapat malaman mo yan. Sa loob ng selda, dapat meron kang mata dyan sa loob. Ayan. So, sunod, kung may intelligence officer, meron din tayong investigation officer. Ayan, kung mahilig kayong mag-imbestiga, pupwede kayo, fit kayo dito. Kasi sa investigation officer, pagka merong reklamo ang... So, sa investigation, clear lang natin, hindi lang ito pabor para sa mga personnel natin, no? So, ang investigation, balance yan. Okay, kung mayroong reklamo ang isang PDL natin, yung kliyente yung PDL natin ay papakinggan ng investigation, ng investigator natin yan. Okay? So, at pag napakinggan niya rin ng kabilang side, no, doon na magsisimula ang kanyang trabaho as a investigator. Ayan. So, dito medyo maselan din dahil kailangan mong malaman both side kung ano ang nangyari o kung paano nangyari. Ayan. So, dapat alam mo yung mga involved, ilan, okay, ano ang pinag-umpisahan ng crime na yan, ng issues na yan. Okay, dapat yan. Ganyan dapat ang investigador. Dapat marites ka pag gusto mo maging investigador. Okay, mga partners. So, recap natin ulit. Admin office, no? Sa admin, records, paralegal, CRS, intelligence officer, investigator, investigation officer. So, dito na, sunod is, so yun mga partners, no? So, dito sa logistics, okay? So, isa rin ito sa mabigat na trabaho dahil lahat, okay? Lahat ng issued na properties or items ng national and local is nakapangalan sa akin. So, isa ito sa maselan dahil kapag may nawala, okay, may nawala doon, like example, computer. Okay, pag may nawala doon, ako ang in charge, syempre, sa aking sisingilin yung item na yun o yung property na yun. Okay? So, lahat ng sasakyan, basta logistics officer ka is sa'yo ipapangalan yan. Okay? Pag sa jail, ang tawag sa amin is unit. Okay? Unit accountable officer. Okay? O, unit, okay, supply accountable officer. Yan ang tawag sa amin. Okay? Pag nasa regional office ka, logistics officer ka. Pero, for short na rin, para hindi maguluhan, logistics officer na lang. Okay? Para pangkalahatan na. Okay? Ano-ano pa ang matrabaho ng isang logistics officer? Okay? So, okay, nagkakandak ako ng monthly inventory. Okay? So, meron tayong gas allocation weekly sa local. So, nakipag-coordinate tayo at syempre nire-receive natin yon. Okay? And then, coordination with local. Dapat partnership yan. Okay? Kung may kailangan tayo, pwede tayo mag-request sa local. At ang local naman ay, syempre, tumutulong din sa atin kung anong pangangailangan ng jail. Okay? Ng jail facility natin. So, sila, karamihan na nagpo-provide. Okay? Pag malakihan, okay, kadalasan national na natin sa BJMP na nagpo-provide niyan. Pero yung mga maliitan, local, yan, mabilis silang nag-action dyan. So, by the way, kadalasan sa mga jail facility natin is dinodonate ng local natin. For example, Makati. So, sa Makati, Makati ang nag-provide ng lupa or ng jail building, ganyan, facility. Okay? Yung local po ang nag-provide niyan. Ngayon, and then, Okay. So, yun, logistics officer, yan ang trabaho, no? So, inventory, dissemination ng gas allocation, check ng mga sasakyan kung nasa kondisyon pa. At syempre, kung may mga sira ang mga sasakyan, gamit, ay tayo po umaksyon dyan. Kung hindi kaya na ng fund ng ating jail is nag-request tayo sa local or sa national na natin tayo nagre-request para syempre ma-repair yung mga sirang gamit, lalo na ng mga sasakyan natin. So, sasakyan natin dapat laging maintain yan dahil ginagamit natin yan for escorting, hearing, or any kind of related sa jail activities natin. Okay? So, the rest, lahat na nabanggit ko rito sa administrative section, okay, hindi lang po yun ang magiging trabaho mo. Okay? So, dito sa female dormitory, okay, dapat flexible ka. For example, sa akin, maliban sa logistics officer ako ay flexible tayo. Nagiging driver din po ako. Kadalasan, nagiging driver ako and at the same time, as a driver, nagiging escort tayo. Okay, kung napanood ninyo yung ating mga vlog regarding sa day in the life as a BJMP, ayun. No, maliban sa logistics officer tayo, maliban sa office, under tayo ng admin is nagagamit tayo bilang driver, escort, okay? Kadalasan, pupunta tayo sa searcher kapag kulang ang searcher. Kadalasan, kung kulang ang gate security control natin, doon tayo napupunta. Or kadalasan, or wala din tayo man, wala man tayo masyadong ginagawa sa logistics is, okay, ano tayo augment, ano tayo custodial tayo. Ayan. So, ayan ang magiging trabaho. So, flexible tayo dapat. Flexible. Okay, as a BJMP officer, dapat wala tayong pinipiling trabaho, designation. Kung ano bibigay sa atin, yes. Yes lang ng yes. Okay? So, syempre, dadako tayo sa sunod na section. Okay? So, yan, sana may natutunan tayo dun sa administrative section. Okay? Medyo marami siya. Okay? Halos dito, the rest, puro paperworks kami. Okay? After ng activities, gagawan pa ng after activity report. Kami yung naka-in charge sa mga monthly, daily, and weekly report. Okay? Dito lahat sa administrative section o admin. Okay, under tayo ng admin o nasa kabuuan tayo ng admin. Okay? So, sa amin, naintindihan kayo sa administrative section. Okay? So, sunod is, so, malinaw naman kung ano ang trabaho ng admin. Okay? So, syempre, Dito na tayo dadako sa Security and Control Section. Okay? So, dito sa Security and Control Section, nakapaloob dito, okay, yung umpisa natin sa custodial. Okay, binubuo ng custodial. Okay, escorting. Okay, dito na rin papasok yung gater, searcher. Okay, so syempre, umpisa muna natin sa gater. Oh, dati tinatawag namin gater, so ngayon ay tinatawag namin na gate security and control. Okay, so ano nga ba ang trabaho nila? Ano nga ba ang trabaho ng mga jail officer na naka-in-charge dito? Okay, so ang trabaho ng gate security and control, sila po ang in charge pagdating sa, okay, labas-pasok ng tao sa gate. Siyempre, sila din po ang una-una nag-ipag-entertain sa mga taong may kailangan sa jail, kaya may katanungan sa jail, sila po yung unang haharap sa tao. Okay, and then syempre yung safety ng jail, sila ang in charge dyan. Once na may pumasok na sasakyan, lahat yan, i-check. Okay? I-check, pati ang sakay, sasakyan, ilalim, kahit motor. I-check yan lahat ng pumapasok sa gate ng jail facility. Okay, yan po ang trabaho ng gate and control, gate security and control. Okay, and syempre sila din ang authorized na magbitbit ng long firearms and short firearms. Okay? Once na pumasok po kasi kayo sa jail o sa isang jail facility, firearms. So, iniiwan po, okay, turn over o sinusurrender ang ating mga firearms sa gate pa lang po. Meron po tayo dyang armory. Okay? O depository box ng ating mga firearms. Okay, sila po ang in charge dyan. Okay? Siyempre, dito sa gate, okay, sa gate and security and control, nakapaloob din dito ang searcher. Okay? So, sa searcher, sila naman ang in charge, okay, sa pagsisearch sa tao, sa gamit ng tao, siyempre, sa pagkain na dinadala ng mga dalaw natin sa pamilya nila. Okay. So, by the way, sa pag-search po ngayon sa pagkain na for example, cake, may birthday, pinapayagan po ba? Yes, pinapayagan. Okay? Dito sa cake, okay, para naman respeto sa mga dalaw natin, sila na po ang pinaghihiwa namin. Sa mga searcher, okay, sila din ang in charge sa frisking, body frisking. Ayan, body search. Yan sila ang nag-in charge dyan. Kaya, lahat ng pumapasok na tao, bagay, pagkain, lahat yan sinusearch. Okay, dyan pa lang sa gate.
Okay? So, and then, tapos na tayo sa gate security and control. Okay? Ang gate security and control, sila ang in charge sa gate. Lahat ng pumapasok, labas ng sasakyan ay chine-check yan. Ganon din ang searcher, pagkain, tao, sinesearch nila yan. Okay? Even though, kahit ano man ang iyong katayuan sa buhay, kailangan mong dumaan sa rules and regulation o policy ng isang jail facilities para sa iyong safety. Ayan, mga kapartners. And then, okay. So, dito na, kasunod natin is mga escorting. Okay. So, escorting, kasama na rito ang drivers. Okay. So, ano nga ba ang trabaho nila? Okay. So, syempre, ang trabaho ng escorting, okay, hindi lang po para sa mga PDL. Nag-escort din po tayo, which is meron tayong mga bisita coming from the other branch of government. Ni-escortan po natin sila. Okay? So, ang escorting, gamit na gamit, no, kadalasan. Gamit na gamit kadalasan dahil once ito na, starting na po tayo ng face-to-face hearing. So, dati kasi, nung may pandemic, napahinga yung ating mga escorting officer, no? So, online telehearing po noong pandemic. So, ngayon, unti-unti na binabalik ang face-to-face court hearing. So, gamit na gamit po ang escorting. Okay? So, ang bilang minsan, dahil marami na po tayong jail officer ngayon, no, dati is 1:10 or 1:20. Ayan po yung dating in-escort, no? So, ano nga ba ang pagtinatawag na 1:10 o 1:20? Okay, dati kasi, no, dati noon pa, no, hindi pa ako jail officer, kwento ng mga sarento. 1 is 1 jail officer is to 10. 10 na PDL ang binabantayan niya. No, dahil doon, hindi pa ganun karami ang jail officer. So ngayon, eto, ang standard namin ngayon is kadalasan 1:2. Okay, 1 personnel, okay, 2 PDL. Yan. Minsan, 1:1. Yan na ngayon. 1 PDL, 1 personnel na po. Okay? Kasama na po yung driver. Kasi nga po, in this generation ng BJMP is marami na pong personnel. So, hindi na po tayo nagkukulang sa escorting. Ayan po, mga partner. So, nakita niyo na sa picture. Okay? So, dito, kasunod niyan, pagkatapos ng escorting, no, dito papasok ang custodial officer, no? Mga custodial natin, mga custodial personnel natin. So, dito, sila ang in charge pagdating sa inside jail facility. Okay, so ano nga ba ang trabaho ng isang custodial officer? Okay, no, pag sinabing custodial officer, sila yung mga nagsusupervise sa loob ng jail facility, sa lahat ng mga activities ng kung anong meron ng isang jail officer. Sila po lagi ang nagsusupervise, okay, nag-guide, okay, o minsan sila na po ang nagtuturo sa mga ating mga PDL sa loob ng piitan.
Okay? And then, sila din ang in charge, which kapag merong mga lawyers visit, okay, sila ang nag-escort or nagsusupervise kung saan venue sila sa loob ng jail facility. Okay? So, and then, lahat, sabi ko kanina, lahat ng aktibidades, lahat ng activities sa loob ng jail, ang in charge dyan is custodial officer. Okay? From head count, kasama yan sila, banging of grills, yan, importante yan, mga banging of grills, okay? Kakalampagin mo yung mga rehas sa pader para maiwasan dito yung mga sira ng mga rehas is yan pa yung pagmumula ng magkakaroon ng takas. So, every day yan, no? Walang palya. And then, daily greyhound operation, no? So, maliban doon sa monthly natin, surprise, and then, syempre, meron tayong daily greyhound operation, kaya wala tayong, okay, maitatago ang mga PDLs natin na kontrabando sa loob ng jail facilities. Ayan. So, and then, sa custodial, nakapaloob dito ang desk officer, assistant desk officer, roving. Yan, tatlo lagi ang magkakasama dyan sa custodial. Ano po? So, laging partner yan dahil yung isa, okay, pag may roving, siya yung in charge dun sa pag-roving, no? Sa during tour of duty. Ayan. So, sa assistant desk officer, siya naman yung mga naka-in charge kapag mayroong mga activities na kinakandak sa loob ng jail facilities. Si desk naman, no, siya yung nagla-logbook, nagbablatter ng lahat ng nangyayari sa loob ng jail facility. Okay? Together with the supervise ng officer of the day. Ayan po. Okay, mga partners. Kaya dadako naman tayo sa Community Relation Service Section. Okay, so nakikita nyo naman, no, sa aking pictures. At syempre, binablog ko rin ito. No? Ito yung community relations natin. Dito, nagka-conduct kami dito ng clean-up drive. Okay. Read the book. Nakita nyo naman sa picture. Okay. Feeding program. Yan, nagka-conduct din kami. Okay, sa read the book, nagka-conduct kami sa mga kalye. Pwede kami dyan sa mga batang walang mauwian. Siyempre, nagka-conduct din kami sa mga schools. Okay, nagka-conduct din kami dyan ng mga read the book. Okay? At syempre, namimigay din kami ng mga flyers. Ano-anong mga flyers to? Ang namimigay kami ng flyers regarding sa AO70, okay? Anti-terrorism, anti-drugs, tsaka anti-smoking. Yan po ang mga binibigay namin. Hinihikayat namin sila na, syempre, huwag tayong gumamit ng mga ganong klaseng pinagbabawal. For lahat ng mga In short, in this section, lahat ng community relations ay pasok dito. Okay, coordination sa local, kung mayroon ng activities, pwede rin po kami. For example, kinuha ang in charge dito, ang BJMP officer na mag-judge, okay, sa isang activity sa labas, so pwede po yun. Okay? At kami rin po, kapag may mga activities po kami sa loob, ay kami ay nakipag-ugnayan sa mga barangay officials para maging judges sila doon sa activities na gagawin namin. Okay? So, yun mga partners, part 1 muna ito, okay? So, para hindi masyadong mahaba, mahaba yung videos natin mga partners, abangan nyo yung ating part 2 ng ating trabaho, okay, ng isang jail officer, okay? Para syempre mapagnilay-nilayan ninyo yung ating part 1 na ganito pala ang magiging trabaho ninyo kapag kayo ay nasa BJMP na, okay? So, syempre hanggang dito na lang muna yung ating video mga partners. Abangan nyo yung ating part 2, okay? Marami pa ito, okay? Para syempre hindi humaba yung videos natin, sabi ko kanina, para mapagnilay-nilayan ninyo, okay, yung trabaho ng part 1 ng ating mga jail officer at syempre sa tagkagaya kong jail officer, okay? So, lagi kong sinasabi sa inyo, always is always ingat, magtiwala sa sarili, okay? Confident is the key, okay mga partners, at maraming maraming salamat sa ating mga viewers. At syempre sa mga bagong subscriber natin, thank you po. And sa mga tropa natin dyan, God bless sa inyo, always ingat. At syempre lagi ko sinasabi, saludo.